Eto na nga no, nilalanggam din ba ang langgam? Gandang tanong no, parang bugtong pero seryoso? Oo, ang sagot ay oo. Kaya tara, pag-usapan natin yan no. Based lang to sa mga na-research ko ah, or nabasa natin sa internet at napagtanong-tanong na natin sa mga kaibigan nating ant keeper dyan. Maraming maraming salamat sa inyo. Sa mundo ng mga langgam no, or maliliit na nilalang, may isang katanungan na tila nakakatuwa. Nilalanggam din ba ang mga langgam? Sa unang dinig, parang biro lang no. Ngunit sa masusing pag-obserba, ang kasagutan ay isang malinaw na oo. Ang mga langgam ay isa sa pinakamalakas na foragers ng kalikasan. Magaling maghanap ng makakain. Tulad ng karamihan sa mga insekto no, sila ay naaakit sa matatamis na bagay, nectar, mga honey o prutas. Lahat ng may asukal ay nagiging mahalagang pinagmumulan ng enerhiya nila. Ang matatamis ay gasolina na nag-uudyok sa kanilang walang humpay na paglalakbay. Ngunit hindi lamang matatamis ang kanilang hinahanap no. Sa likod ng kanilang masinsinang pagtutulungan, kailangan din nila ng protina, isang sangkap na nagsisilbing pundasyon ng paglago ng kanilang brood at ng kanilang kaharian o kolonya. At dito, nagiging malinaw no, minsan ang pinagmumulan ng protinang iyon ay kapwa nila insekto, katulad ng mga pinapakain nating tipaklong no. At kung sakaling matsyempohan nilang makita yung mga labi ng isang patay na kasamahan, hindi ito pinapabayaan no na mabulok lang. Hindi ito tanda ng kalungkutan. Sa halip no, ito ay isang pagpapakita, likas na pag-recycle. Ang katawan ng kanilang kapatid no ay naging pagkain, isang sakripisyo upang masustentuhan ang susunod na henerasyon. Sa kanilang mundo no, walang bagay na sayang. Bawat butil ng pagkain, bawat patay na katawan ay may silbi. Sa ibabaw ng lupa no, madalas hindi natin napapansin ang kanilang pag-iral. Mga maliliit na nilalang na naglalakbay, tila walang pagod, tila walang katapusan. Ngunit sa kanilang tahimik na kilos no, nakatago ang isang malalim na katotohanan. Nilalanggam din bang mga langgam? Oo, sapagkat sa kanilang mundo, ang matamis ay hindi luho, ito'y enerhiya. Ang protina, hindi simpleng pagkain, ito ang batayan ng kinabukasan ng kanilang kaharian. Ang mga katawan ng kapwa nila langgam minsan ay nagiging handog upang maipagpatuloy ang buhay susunod na henerasyon. Walang sayang, walang tapon. Ang bawat patay na katawan ay nagiging susi upang mabuhay ang iba. Ang bawat piraso ng pagkain ay nagiging bahagi ng mas malaking layunin. At sa ganitong paraan, no, pinapakita ng mga langgam ang isa sa pinakamahalagang aral ng kalikasan na ang lahat ng bagay, malaki man o maliit, ay may silbi. Maaaring sa ating mga mata, no, ito'y tila kabagsikan, ngunit sa kalikasan, ito'y kabutihan, isang sakripisyo upang mabuo ang balanse. At sa likod ng kanilang simpleng anyo, no, nakikita natin isang mundong puno ng kahulugan. Ang mundo ng mga langgam, no, kung saan kahit sila mismo nilalanggam. Nakakabilib, no? Ikaw, ano sa tingin mo ang pinaka nakakabilib sa mundo ng mga langgam? Comment down below. Kaya dito sa Langgam Lens, no, ang maliliit na nilalang ay siya ang bida. Follow Langgam Lens.